Tara na.
Sasakay na po kami dito. Nay! Diyos ko! Gumalik ka.
Hindi ba naandar? Ang suso ko, natalbog ako.
Ganito. Ano?
Ano? Ano?
Ano?
Diyos ko, ako'y natatakot eh.
Kuya, pwede mawag dito? Saan lang? Dito lang?
Dito.
Baka matiwag. Sure ka, babayaran mo ang buhay namin.
<laughs> Ay! Di ito hahawak si Kulot! Di iwan! <laughs> Iwan ang braso! <laughs> Diyos ko, ako'y kinakabahan.
Hello po, yan na. Sasakay
Ay, hindi pa natakbo, nalaglag na ang cellphone. <laughs> Kuya, may extra modis kayo! Nabugalwak ang regla ko pag nasigaw.
Yan ang may sasakay pa kasi dalawa.
Sa, sa na yung isa? Doon ka sa kabila. Yung nakaitim.
Sa akin nakadilaw ba? Sala yun. Ang pangit.
Nakakatakot no. Nakagayon. Inay, ako'y natatakot. Ako na to cellphone ko. Ang susak. Ang susak natalbo. Bit dito pa umistak sa taas. Ay, ibaba niyo naman ng kaunti, kuya. Ina, naninigas ako.
Ibaba niyo po! Ayaw na naman!
Inay! Inay! Ka, di niyo pa nai-stuck sa taas.
Ayoko na!
Inay! Tanga ka kasi, sabi ng ayun. Inay, ka!
Ito yung braso ko!
Bababa na! Bababa na!
Hindi na kami sasakay!
Na, ang sakit na nangangatal ako.
Hindi na kami sasakay! Kuhanin namin ang bayad namin!
Inay! Nasa tuktok pa! Ba't nasa tuktok pa?
Oh, matigas na ka! Sumabad! Ayan! Ay!
Ah, ang taas!
Uy, sa tuktok na naman tayo! Nasa tuktok na naman!
Uy, wag na sa tuktok!
Ito na naman po, sa tuktok na naman eh.
Alam mo, malalaman ko na yung camera. Ang laki ng bunganga ko. Bigla lagi sa tuktok.
Medyo naman natutok-tok pa. Pag naikot na dito. Tapat mo doon. Yung impact to ha pag umikot. May nauga, ano?
Yung tuhod mo, yung tuhod mo. Ang laki. Yan na!
Inay!
Hello! Hello, dandan lang. Baliw ka. Kuya, dandan lang! Dandan lang!
Paano pag umandar ng mabilis to?
Yung nangangatog ka na.
Nangangatal na ako eh! <laughs> Ang suso ko, ngatalbog na ang suso ko. Bakit mo?
<laughs> Natalbog daw po yung puso niya.
Yung ngatal na ang suso ko eh, yung taas ng...
Ulit, ulit, ulit.
Bigla lagi tayo nasa, ta nasa tuktok ng tinitigil.
Kaya nga, ewan ko.
Okay, ito mo nangangatal ako. Nga ka. Nakakatakot, ano? Patalikod kasi.
Kaya nga, bakit kasi?
Ang malaglag mo! Ba't kasi patalikod? Nagastusan lang ako, matay pa sa nervyos.
Kaya nga.
Nangangatal ako.
Di pa po naandar, relax. Yan na, aalis na.
Ang cellphone niya.
Yan na!
Ang bilis! Ang bilis! Ayoko na! Ayoko na! Itigil niyo na! Ang cellphone ko! Ang cellphone ko! Ang bilis! Ayoko na ang cellphone ko! Mama, huwag ka mahimatay! Pa kita! Huwag ka mahimatay! Pa kita! Manhid na ang kamay ko! Tama na! Ayaw, ayoko na! Tama na! Tama na! Ayoko na! Ayoko na! Manhid ako! Manhid ako! Isa pa! Diyos ko! Manhid na ang kamay ko!
Ayoko na. Ay, takot na takot na ako. Nasusuka na ako sa una.
Tama, manhid talaga ang kamay ko, putik. Ayoko na talaga! Hindi na uulit.
Hindi na, hindi na. Ayoko na!
Manhid eh. Manhid ba gan?
Ayaw na naman. Hello?
Isa pa!
Ayaw, ayaw na pa kami iba!
Isa pa pala. Tama na! Ayoko na! Ayoko na! Hindi pa kami?
Hindi ba kami bababa? Ano? Basa na yung itlog ko.
Isa pa?
Bakit?
Hindi, tama na!
Ayaw na namin.
Ayoko na!
Ah! <laughs> Si Yuna, bobo, sala yung daan mo. <laughs> My God na kami, ang sakit ng ulo ko! Ah, mamatay kami sa taas! Hindi na namin kaya
Mama, mama.